Hey guys! Here we are again at the riverside to get some panggatong. <laughs> Okay. At syempre, magbi-video ang person. Ow! For the evidence. Oy, for the evidence. Okay. Lalagay natin dito sa sako yung mga maliliit na kahoy.
So, ayan guys, dito po kami kumukuha ng aming panggatong sa tabi ng ilog. So, kung nag-iisip kayo kung bakit merong mga panggatong dito, well, ito po yung mga kahoy na inaanod po minsan ng baha kapag bumabaha po yung ilog. So, ayan, pasayaw-sayaw yung kasama ko. Mukhang hindi naman nakakatulong, no? Ako lang yung namumulot ng panggatong dito. My goodness. So, yun nga, nagdadala kami ng sako para lagayan nga ng mga kahoy kasi minsan, yung mga malalaking kahoy, hindi namin kayang um, buhatin. So, yung pinipili namin ay yung mga maliliit lang na kayang ilagay sa sako. Tapos, syempre, ikakarga namin yung kami mismo magbubuhat papunta dun sa bahay. At baka nga pala magtaka kayo kasi meron akong itak na nakalagay po sa bewang ko. Well, kailangan po yan pag namumulot ka o kumukuha ng panggatong kasi minsan may mga mahahaba o malalaking kahoy na hindi mo naman kayang buhatin o hindi naman kayang ilagay sa sako. So, kailangan mo talagang putulin o sibakin para mas magaan at mas uh, madaling mabuhat papunta sa bahay. So, yon. Explain ko lang kasi baka sabihin nyo nag-aamok ako ng away, <laughs> charis. Nag-aamok lang ako sa mga kahoy dito, sa mga panggatong kasi wala kaming panggatong sa bahay kung hindi ko sila pupuntahan dito at bubuhatin papunta dun sa bahay. So, yon. Tuloy-tuloy pa rin ang sayawan ng kasama ko. Ano ba yan? May bitbit siyang panggatong tapos sasayaw-sayaw siya. Mukhang masaya tong kasama ko ah. <laughs> So yan, nilalagay na din niya sa sako. At yun nga guys, medyo matagal-tagal pa bago namin mapuno yung sako, which is kailangan namin talagang punuin para may panggatong kami sa bahay. Kasi alam nyo guys, kami is um, mahirap lang din kami. Halata naman, 'di ba? Kaya nga namumulot kami ng panggatong. Wala kaming gamit na uling o ano ba yon? Yung gasol o rice cooker. Kasi nga wala kaming pambili plus wala din kaming pangbayad sa kuryente. Ang mahal ng kuryente, ang mahal ng bill ng kuryente pala. So wala kaming magagawa, wala kaming ibang kun- wala kaming ibang gagawin kundi maghanap ng panggatong para makatipid kasi mahirap kumita ng pera. At ganun talaga ang buhay sa bukid. Kailangan magtiis, maghirap para makaahon sa araw-araw na pamumuhay. At yun nga yung isa kong kasama na medyo tamad rin. Wala siyang ibang ginawa kundi mag-cellphone, mag-TikTok, mag-video. Hay, nako, akala ko pa naman may katulong ako, may makakatulong akong maghanap ng panggatong dito. Yun pala, kasama ko lang sila. Kasi yung ginagawa nila, nagtitit, nagtitiktok, nagsi-cellphone, sasayaw-sayaw lang, titingin-tingin lang sa akin. Habang ako, eh pinagpapawisan, nakakapulot ng panggatong. Ano ba yan? Maawa naman kayo sa sister nyo, napapagod din ako. Pero medyo sanay na rin ako guys. So ayan, okay lang. Basta tulungan lang nila ako magbuhat mamaya kasi for sure mabigat na yung sako pag napuno ng kahoy na panggatong. Diba guys? Agree with me? At ito naman yung anak ko, patingin-tingin lang din sa mama. Kasi nga, wala daw siyang makitang panggatong, wala daw siyang makitang kahoy. Eh, ang dami-dami naman. Siguro, alibay lang yon kasi nga, tinatamad sila. Pero okay lang yun, nak. Sige lang. Basta, kailangan mong matuto na gawin to. Kasi hindi naman habang buhay kasama niya ako, di ba guys? And nakikita nyo nga po, malapit na pong mapuno ang aming sako. So after that, hindi ko na po na-videohan kasi nga alam nyo na, nagbuhat na ako ng sako na yan na may laman na panggatong na kahoy. So thank you so much for watching guys. Please subscribe to my channel. Bye!